Saan yung ano?
Magwapa ko ha.
Lagi! Saan yung ano?
Ano ka?
Yung brush.
Ikaw lang ato.
Yung brush. Ayan. <laughs> Pang malupitan to ha. Yung pang beauty queen. Yung nakita niyo yung sa Miss Q&A na gano'n.
Miss Q&A, bantay ka lang ha. Tawag ko.
Oo, yung pang beauty queen.
Queen, pamitaw una. Charot-charot. O, gini. Tama daw, mag-isip daw. Hindi sila, ako kabalo.
Lang yun. Huwag kang magano ha.
Yan, muna mo queen na wala pa yung make-up. Oo, tingnan mo dito na video ko kay
Ako yung mag-make up ako pag nag-isip. Marunong ha. Ito. Ito. Ito.
Mali, mana. Kini?
Ah, oo, yung ginawa ko ah. Ayan, ayan po, oh. Inayusan ko na po siya. Lapit na po tayo matapos.
Grabe, pagkasugod naman na dayon.
Ayan, pagkatapos niyan, ito yung first part.
Wala, grabe.
Ganun, ganun yun, oh. Patingin nga.
Sure ka? Sure ka?
Sure, ito yung bagay sa'yo. Ayan yan, tawag yan. Oh, wait lang.
Hello?
Hello? Ganun yan.
Inana ba na, te?
Ganun yan. Trust me, ganyan yan.
Sige, trust me.
Oo, parang hindi nga, totoo yan.
Hindi na ganda.
Oh.
Pagtarong ha.
Oo nga. Wait lang. Yung makeup artist, kasi hindi na ako artist, maging makeup artist. Mapopromote to, promise.
Oo. Diyos ko.
Magiging makeup artist. Oh, tingnan mo, oh, di ba? Ang ganda na.
Ay. Malis ko ito, experience ang mo.
Trust me nga.
Wala lagi.
Control. Control, yarn. Contour tawag yan. Para
Contour? Wala, control daw. Diyos ko.
contour.
Ano sa tadagway? Ano sa tawag?
Para liliit yung mukha.
Saan kasi pa?
Ganon. Ano po? Ayan, ganda dito.
Wala ko, wala ko sa taas.
Contour yan. Para liliit yung mukha.
Wala, sige, sige.
Oh, di ba?
Okay, agtang kamayo.
<laughs> Alam niya ito. Tapos,
Uy, anak ka tingali ito, Pinoy.
ayaw nga. Ay, wait lang. No slide, no slide.
Ah, lagi, lagi, lagi.
Hindi, totoo. No slide. Ako yung makeup artist dito. Ako yung may Ay, shadow. Ay, shadow tayo. Patabi po. Ay, may shadow pala dito. Ito nga lang. Ito po. Ito. Ito po, gagamitin natin. Maganda yung ano eh, yung hindi makikita. Tapos maganda yung color. Ito yung gamit ng mga artista eh.
Paano lagi mo butang?
Ganun yung mga artista, hindi. Ganyan yun. Huwag kang mga ano sa makeup artist, magka-makeup artist ngayon. Madami kang kunin. Dapat relax ka lang kasi gaganda ka din. Maganda ka lang, mas lalo ka pang gaganda.
Pag
Tapos ito, mga eyeshadow yun. Yung mga silver dust, pang silver yung ano, para gaganda yung dito. Pagkatapos dito din para tumangos ang ilong.
Ano, dili man ako dira.
Diyan yun! Tapos dito din para liliit. Dito. Pagkatapos dito sa, dito rin. Para ano, yung pag maano ng ilaw, pag ganon, maganda ako. Di ba?
Wala may nausap.
Kasi nga, ganun yung pag-makeup. Kaya dapat na ano kasi. Sino pangalan? Simple. Sponsor natin ngayon. Siya, si Vice President. Ayan po. Ay, may cut pa po. May cut pa natin trabaho. Yan, finish product na po tayo. Ulit, ulit. Ayaw nga. Sa kilay muna tayo. Ito po yung gagamitin po natin para mas maganda po talaga.
Tinuod.
Oo! Para maganda yung sa mata.
Tinuod. Kami ba gamit sa
Wala tayo yan. Hindi natin ma-afford yung mahal.
Na ako oy awa na
Sige, bilisan mo kasi matutunaw yung make-up tapos yung viewers, alis yung viewers. Dapat maganda yung make-up natin. Para sa susunod kung gusto niyo magpa-makeup sa akin, mura lang po. Mura lang po.
Uy, di na.
Professional kasi ako. Galing kasi akong Amerika, ganun yung pag ano. Dapat ganun yung para pag kunwari, kasi Valentine's na ngayon eh. Araw na ng mga puso, dapat maganda. Fresh looking, para may love si crush. Ay, para may love yung asawa mo, tita. Para pagkita talaga, wow, ang ganda, ang ganda! Ayan. Ganun. Ayan. Promise. Ay, ito pala yung magandang gamitin mo para pag yung pag-makeup tayo. Ito po. Para po kita. Kung gusto niyo po ng tutorial, baka next time tutorial paano mag-makeup, how to make up properly. Yan, properly. Ayan po. Pang professional kasi yung pag-makeup ko eh, kasi galing sa oo, galing kasi akong ibang bansa, nag-aral ako paano mag-makeup, kaya ganyan. Ganyan kasi yung makeup ng ibang bansa eh. Tapos, mabilisan lang po yung makeup natin, mga 10 minutes lang po. Promise, 10 minutes lang po. Makeup, ay lipstick na po tayo. Ayan, ayan, smile para maganda yung dapat may side kasi. Hindi pa tapos yan.
Inyo kasi kulit mo pagkauman ani.
Kuling yan, kuling. Diba? Ang ganda ko, diba? Oh, di ba? Oh, sabi ko na po eh. Tingnan niyo. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, ayan po, finished product. Oh, di ba? Ganda no? Oh.
Oh, lagi din klaro. Si Colin daw ko finish product. So, asa may Colin na naman sa review?
Kasi ano kasi yun eh, wala kasi yung gamit natin eh.
Ah.
Dapat madami kasing product eh. Kaya, oo, dapat sa susunod, dadamihan natin ng product.
Sunod.
At ito, simple-simple lang po yung pag-makeup ko ngayon. At sa susunod po, baka may sponsor na po tayo. Ang gaganda na po dyan. Tignan niyo po. Ang ganda po. May tutorial din po ako. Tutorial paano po yung proper makeup. Kung gusto niyo po magpaturo sa akin. <laughs> Kumusta?
Ay, Diyos ko. Dapat Ay, dapat.
Ang ganda, di ba, tita? <laughs> Ganyan yung pang professional. Tapos, pang Miss Q&A nga, di ba? Pang Miss Q&A. Ayan, oh.
Diyos ko Lord, mura ko mo.
Di ba? Ganda na.
Sige, ganda nga. Sige, sige. Kahit anong gawin mo, ayan.
Oh, ganda. Tapos may control-control, oh, di ba? Ayan po. Thank you mga bestie. Thank you for your watching. Sana po, magpaturo po sa akin kayo paano mag-makeup. Ayan po. This is my first time that I make up someone with my tita. Ayan po. Po yung mukha ng tita ko po ngayon.
Di ba po ang ganda? Pang Miss Universe 2019. Pak na pak. Oh, rampa. Isang rampa. Eh, oh, again. Eh, wag ka nang rumampa. Ganun ka na lang. Ayan, oh, di ba? Ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh, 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 ganda, oh. Ah. Ayan, posing, posing. Ayan, oh. Proud ka sa makeup mo. Da. Oh, sige, question and answer, Miss Q&A. Sige, pak na pak tong dapat maganda yung sagot mo, ha. Yung pang Miss Universe, yung Miss Q&A, pang ganon. Oh, sige. Ano?
Sayon lang ang pangutana ha.
Sige, this is the most... Ah, sige.
Bisaya, ayoko English, English ano.
Because, di ba dun sa ibang bansa, English kasi dapat English.
Oh my God, wag mo ako.
Dapat English. Oh, sige.
Ayoko charge sa Arabic.
Ha, ganun yun dapat eh. Para makita tayo sa worldwide kasi yung magano sa atin eh.
<laughs>
Para sa international, Miss Binibining Pilipinas 2019.
Hoy, grabe ka ha.
Ayan oh. Baka next time, next year or one decade later, magiging Miss Universe ka na.
Ayoko charge Arabic.
Ayan. Sige, Miss Q&A.
Tagalog lang.
Sige, Tagalog, Tagalog. If you have someone else, what will you do?
If you have someone else.
Ay, this, mali. This Valentine's Day, what will you do?
Ah, okay. Gagawin ko ngayong Valentine's Day, siguro andito lang ako sa ano, sa kwarto natin, andito lang ako sa, andun basta naalipot sa sabog. So, dili alam ko, dili lang so ako ka Valentine's Day, si Angelie PBB ng And I thank you.
Thank you. Ang ganda po ng mukha mo. Ayan po. At nagpapasalamat ako sa iyo.
Pangit ko no ba?
Hindi, ang ganda kaya. O, tingnan mo, tingnan mo. O, di ba? Sobrang ganda. Ayan, o. Oh. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, tita. At thank you for the... Magpasalamat ka naman sa nag...
Ay, oo nga pala, salamat B sa makeup na ako karon. Pak, ganun, pak, napay, gwapa kay ko. Salamat B, salamat. Unta sunod B, tarong-tarong po na gamay.
Tutorial kasi yan, tutorial.
Okay. Ano pa ni?
Tapos, oo, sample, sample.
Sample pa ni, sample. Sunod, Miss Universe na jud.
Sa sunod, bongga, Miss Universe. Simple makeup lang kasi yung ganyan.
Ah, simple, pang ano lang ni, pang labi lang ni, pang date-date gamay.
Simple, simple. Oo, para sa ano, Valentine's Day.
Ah, pero simple pa ni, patikim pa ni.
Para, patikim mo na yan. O, sige. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana nag-enjoy kayo. At kung gusto niyo magpa-makeup sa akin, tawag kayo sa 090909. I love you! Bye-bye!